Mga kakwentuhan, magandang hapon. Kararating ko lang galing trabaho. Masaya akong mag-update sa inyo ngayon sapagkat kaninang umaga ay mayroong kakaibang nangyari. Dahil ang oras ko talaga ng paggising ay seven o'clock, pero nagising ako ng wala sa oras dahil akala ko kung sino ang gumagaslaw, gumagalaw sa kusina. Yun pala si LIANE, nagluluto siya. Nagulat ako mga kakwentuhan, hindi ko sukat akalain na talaga namang babangon siya ng maaga. Ayon sa kanya ay maaga daw siyang natulog at di na nakabalik matulog kaya nagluto na lang siya. At masaya naman ako dahil talagang normal na normal na talaga ang ating si LIANE. At talaga naman gusto ko nang uh, ipaabot sa inyo at ako'y excited na ibaba na gusto kong ibahagi sa inyo ang naging kaganapan. At kung ano ito, sabay-sabay na nating panoorin mga kakwentuhan. Let's go!
Good morning mga kakwentuhan. At kagigising ko lang, nagulat ako may gumagalaw sa kusina. Di ko akalain na ano, si LIANE pala eh. Akala ko natutulog lang at di ko sukat akalain mga kakwentuhan na nagluluto siya ng pagkain. Umaga nagulat ako. Dapat di na siya nagluto, ako na lang. Siya mga kakwentuhan, nagluluto. Ano, ba't ka aga mo nagising? Kaya nagluluto, ano luluto mo? Kala ko, nagulat ako kung sinong gumagalaw. Kaaga-aga, akala ko tulog ka pa eh. Ba't mo naisipan magluto? Dapat di ka na nagluto.
Kanina pa ako naisip.
Kaya nga, hindi ka naman inutusang magluto eh. Dapat di ka na nagluto. Ako naman nagluluto eh. Ba't naaga mo nagising? Di ka makatulog?
Hmm.
Hmm. Hmm, nagkakape ka pala. Hmm. Huwag mo nang gagawin yan ha. Baka mamaya isipin pa ng mga fans mo na inaalila ka. Tapos tulog ka na lang ulit. Hmm.
Mga kwento, nagulat talaga ako. Kala ko kung sino yung gumagalaw. Yun pala, nagluto siya ng pagkain eh. Pasok na kasi ako. Maya-maya papasok na rin ako sa trabaho. Ano kayang pumasok sa isip, nagluto siya. Ah. Kain tayo mga kwentuhan. Aga-aga eh. Aga-aga mong bumangon. Nagulat talaga ako eh. Ba't ka? May gumagalaw sa kusina. Anyway, thank you, thank you, thank you. Baka magluluto ka pa ulit ha, wag na. Ako lang, hindi ako sanay na pinagluluto eh. Mga kwento, hindi kasi ako sanay na may nagluluto sa akin. Ah, uh, hindi ako sanay na may nagsisilbi kaya ayoko nang may nagluluto sa akin. Gusto ko ako lang. Anyway, thank you pa rin, di ba? Dapat gigising ako ng ano pa seven eh, napaaga dahil nagulat ako.
Hindi kaya mo kumain ng kanin? <clears throat> Hindi ka kaya ng kanin. Nagutom ka dahil. Ba't ka nagutom? Hindi ka ba kumain kagabi? <clears throat> Kagabi kasi mga kwentuhan, ano, ah, uh, pagdating ko, nakahiga na siya. Eh, di ko alam kung kumain, di ko naman tinanong. Pero may pagkain naman kasi. Di ko na lang siya tinanong kasi nakahiga na siya. Tulog na rin ako. Siguro dito kumain. Kumain ka ba kagabi?
Konti.
Kumain naman pala, nagutom lang siguro talaga. <clears throat> First time ko mga kwentuhan na ano, na bago pumasok may nagluto. Kaya nakakaano, nakakagul, nakakapanibago talaga.
Kaya, di ako maka, ano, di ako maka-get over na <laughs> kakain ako na hindi ako yung nagluto, iba yung nagluto sa akin. First, uh, kumbaga, parang speechless ako ngayon. Kaya kung mapapansin nyo yung mga nauna-una nating video ay, kung mapapansin nyo, parang madaldal ako. Ngayon parang pahinto-hinto ako magsalita kasi hindi ko alam kung sayang aking nararamdaman or what. Kasi, <clears throat> excuse me, di ko rin inisip na darating yung ganitong uh, panahon, ganitong araw, ganitong klase ng buhay na paggising ko ng umaga ay merong nagluluto. Yung hindi na ako yung magluluto. Di ko, di ni minsan, hindi, hindi ko, hindi naman sa hindi ko hinahangad. Kumbaga, wala akong maisip na merong pang magiging ganitong klaseng sitwasyon na parang kakain ako na iba yung nagluto sa umaga bago ako pumasok sa trabaho. Kaya, isa malaking bagay ito para sa akin. Kaya susuklian natin mga kakwentuhan. Parang utang na loob ko to sa kanya. Bagamat, para kasi sa akin pagka nasundan pa, parang kalabisan na sa akin yun. Kaya hindi kasi ako sanay. Di baling ako yung magsilbi sa kanya, ayaw kong pagsilbihan ako. Hindi ko kasi ugali yun. Gusto ko na ako yung magsisilbi. Pero thankful pa rin. At merong isang ganito. So, ayan mga kwentuhan na ito yung update sa amin muna. Hanggang dito na lang muna tayo. Tatapusin ko muna yung pagkain ko, pagkain namin. Kasi papasok na rin ako. Naisipan ko lang uh, gawing video ito para meron kayong update at para uh, kahit paano may pakit, may, ma, ma, ma-share ko rin sa iyo na talagang sa inyo, may share ko rin na talagang si Lian ay talagang okay okay na, okay okay na talaga siya. Tinitingnan ko kasi siya lagi, uh, normal na, normal na talaga siya. Kasi Ayun, nag, nag, nagkikwentuhan, nakikipagkwentuhan naman siya. Kaya sa susunod gusto kong malaman kung mamarapatin niya talaga, manggaling mismo sa kanyang bibig kung ano talaga yung uh, nangyari sa nakaraan niya. Kung hindi man niya sasabihin, irerespeto rin pa rin natin yan. Siyempre, hindi naman natin pwedeng pilitin. Kung ayaw niyang ikwento, okay lang. Magantay lang tayo kung hanggang kail, kung hanggang kailan niya gustong ikwento sa atin. Yan ang, yun ang gusto kong maano rin. Kasi para, para ano, para maliwanagan din tayo. Kasi ayaw rin magkwento ng family niya eh. Kumbaga, sa bagay, sarili lang naman natin talaga nakakalam ang mga totoong rason kung ano yung mga naging dahilan ng mga nangyari. Kahit yung mga kapatid niya, kasi nakausap naman natin yon. Ah, F Y I pala sa mga nagtatanong dyan kung bakit, kung bakit hindi, hindi ko siya iniuwi at sa hindi ko kinakausap. F Y I lang po, late na po kayo. Meron po tayong video na nihahatid ko siya. Meron din tayong video na na kinakausap ko yung family niya. Kaya yung mga nagtatanong or mga bagong makakapanood ng video ni Lian ay tingnan nyo na lang dun sa mga video. At uh, karagdagang impormasyon, lagi natin kinakausap din yung family niya. Inire-report ko yung mga nangyari sa kanya. Hindi ko na lang inano kasi parang pribado na rin kasi yun. Kaya hindi ko na sinishare. Yung mga ano lang, yung mga bagay lang na po pwede namin i-share po para sa kanya. Kasi parang ano na rin yun sa kanya. Tulad nung, ah, huwag kayong mag-alala. Maraming maraming salamat sa mga nag-aalala for leg- sa mga legality. Ah, gusto kong sabihin sa inyo na legal po to. Ah, idina- idinaan po ng tamang proseso. Ah, wala tayong ibang hangad, kundi kabutihan lang. Ah, kahit hindi man siya yung nakita natin, kahit sa ibang tao, gagawin na gagawin pa rin natin yon. Kasi ang mahalaga ay makapagbigay tayo ng serbisyo, serbisyo sa ating kapwa. So yun lang. Sa mga nag-alala sa akin, maraming maraming salamat at gusto kong ipaabot sa inyo na huwag kayong mag-alala kasi dumaan tayo sa tamang proseso bago si Lian at talagang dito muna sa akin. Kasi ako, anticipated ko na kasi yon. Ah, bago pa man ako pumayag na dito siya, kasi siya, nung, nung inihatid ko siya sa terminal papuntang ano, inisip ko na rin yon. Kaya huwag kayong mag-alala. Ah, legal po ito lahat at dumaan sa tamang proseso. Kinausap muna natin yung parents niya. Hindi lang yung parents niya, pati relatives, pati mga kapatid. Tapos, Sa humingi rin tayo ng payo sa mga kinauukulan kung okay, kung tama ba yung ginagawa natin. Kaya sila mismo yung nagturo kung anong proseso yung dapat gawin. So nag-undergo tayo ng ganun. Kaya ah, wag na kayong mag-alala. Maraming maraming salamat. So ayan mga kakwentuhan, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat. Tatapusin ko na yung pagkain ko kasi papasok na rin ako no oras na. Time check seven na. <laughs> So, yon. Maraming maraming salamat sa hindi niyo pagbibitaw. Sana tuloy-tuloy po tayong sumuporta sa video ni Lian. At huwag kayong mga lalaya. Update ko naman kayo sa mga mga parte na dapat talaga i-share na i-share ko, share niya, share namin para sa inyo na talagang naandyan lang nakasuporta. At maraming maraming salamat. Sana'y sa mga bagong padpad, pakisuporta naman please sa chan- sa munting channel na to. At sa mga datihan na laging bumabalik, uh, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Hindi ko po masusukat. At sana darating ang araw na makasukli rin ako sa inyo. At dahil lagi kayong naandyan at hindi kayo bumibitaw. So, maraming maraming salamat. Ah, lagi po tayong mag-iingat lahat ha. At huwag tayong ah, di baling tayong makatulong, di baling huwag tayong matulungan, tayo dapat ang makatulong. So, yun ang iiwan ko sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.